Hello sir ma'am, welcome to my channel. Pag ganito po ang ating makita sa ating alagang ubas, ayan yung bunga niya. Pag hinawakan nyo at ganito na hindi gumagalaw, siksikan po siya, kailangan po siyang bawasan. So thinning po ang tawag dito, thinning. So kailangan alisin tong mga ganito sa gabal, itong maliliit. So kasi pag di nyo yan inalis, magiging siksikan na po siya at hindi siya lalaki ng maayos, sir ma'am. Yan. So wag po nating panghinayangan na alisin, lalo yung mga nasa loob, kasi pag ganyan, ayan, pag lumaki pa po siya, hindi ano na yan, papamahayan ng insekto sa loob, lalo yung malamgam. At yung iba sa Ilocano aplat, yung kulay puti. Yan, kailangan siyang alisin para ito, yan, magkaroon ng space para lumaki pa siya. Yan, ganyan. Kailangan siyang bawasan mga lodi. Yan, alisin nyo yung nakikita nyo maliliit. Tapos yung iba naman, yung makita nyo may damage, yun na yung alisin natin. Ayan, bawasan natin ng konti, mga sir, yan, mga bro. Yung maliliit na ganyan, ayan, alisin po natin yan. Ayan. So pero pag ganito, ayan, hindi na po siya kailangang itining kasi maluluwang na po siya yung space niya. Ayun, ito kasi, ayan, masyadong dikit ang kanyang bunga. Kaya kailangan alisin yung iba. So sabi nila pwede daw gamitin to, yung mga naalis pang asim kung magluluto tayo ng isda. Ayan, pwede daw po yan. Ayun. Yan, medyo maluwang na. So yan, pwede nating balikan yan sa susunod para yung makikita pa nating sagabal talaga sa paglaki ng iba. So alisin. Yan, pero wag po nating masyadong panipisan kasi pag namalas tayo tinamaan ng ulan, magkakaroon ng dat yan. Tapos yun ang pagmumula ng pagkasira ng bunga.
So yan muna sir ma'am. Thank you.